Inaanyayahan ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth Bicol ang publiko na magparegister sa kanilang konsultasyong sulit at tama o Konsulta Program para ma-avail ang iba't ibang medical services na inaalok ng programa. Saklaw ng programa ang mga libreng serbisyong medikal tulad ng E C G, chest x-ray at laboratory exams gaya ng urinalysis, pap smear at complete blood count. Ayon sa opisina ng PhilHealth Bicol, layo ng programa na masigurong maayos ang kalusugan ng bawat Bicolano at mas maagang maagapan ang anumang karamdaman.
Outpatient.
Kasi tayo mga Pilipino, sanay na sanay na hindi nagpapa-check up.
So again po, outpatient, if hindi nagkaroon kayo ng emergency na hindi niyo naman po kailangan na magkaroon ng confinement.
Kung malala na at saka pumupunta sa mga hospitals. But through this, maalagaan natin ang ating mga sarili and then makakapag-ano tayo sa mga sa mga providers na kung saan tayo mat-aalagaan yung health natin.
Sinisimplify ko lang po ito. Hindi ko na po pinapakita sa inyo yung technicalities kasi ma-over, ano po kayo, overwhelm po tayo dun sa mga terminologies.
So, yun.
Okay, next po.
Ang Konsulta Program ay isa sa mga priority programs ng kagawaran sa ilalim ng Universal Healthcare Law. Bukod sa libreng konsultasyon at laboratory tests, libre din ang gamot sa naturang programa.
Ang kailangan lang is the PhilHealth member to register in a Konsulta provider.
Our um, privileges and rights kasi some of the facilities po talaga would have to be educated or reminded.
So, may mga ang services na ma makukuha nila through sa, nitong ano Konsulta program is laboratory, yung x-ray, yung services mismo na ma-check upan sila.
We have a separate team for that, which is the Healthcare Delivery Management Division. Meron po silang reach out team na sila ang makikipag-coordinate din sa ating mga facilities to inform them na ito po, may, may circular na ito, it's already ready for implementation in your.
Kahit ang araw-arawin nila pumunta dyan, they can. Basta ang ma, ano, maalagaan ang health nila na hindi na humantong sa pag-i-inpatient. Yun ang pinaka-objective ng konsulta.
Bukas ang nasabing programa sa kanilang direct members o yaong mga miyembro ng nagtatrabaho sa gobyerno at pribadong kumpanya at indirect members tulad ng four P's beneficiaries, solo parents, P W Ds at listahanan members. Sa mga nais na magparehistro, bisitahin lamang ang official website ng PhilHealth na w w w dot philhealth dot gov dot p h o personal na magtungo sa kanilang mga accredited Konsulta Package provider sa rehiyon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.